Kaugnay niyan, tiniyak naman ni Acting Vice President for Corporate Affairs Group Ray Balenya na hindi maapektuhan ng serbisyo ng PhilHealth ng eighty-nine point nine billion pesos na excess fund na ibabalik sa gobyerno. Ayon kay Balenya, ang naturang pondo ay subsidiya rin naman galing sa gobyerno na ipinagkaloob taon-taon sa ahensya. Magbabalita si Kyle Bulyas.
Hindi magagalaw ang kontribusyon ng mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation sa ginawang paglilipat ng Department of Finance sa hindi nagamit na bilyong-bilyong pondo ng mga government-owned and controlled corporation. Sa panayam ng D Z R H kay Acting Vice President for Corporate Affairs Group Ray Balenya, nilinaw nitong ang excess funds na kukunin ay mula sa subsidy na inilaan ng pamahalaan para sa PhilHealth. Paliwanag ni Balenya, taon-taong naglalaan ng pondo ang pamahalaan bilang subsidy galing sa nakolektang sin tax. Dahil dito hindi aniya maaapektuhan ang kontribusyon ng mga PhilHealth member, gayon din ang mga benepisyong kanilang matatanggap. Kahit anya'y kunin ng pamahalaan ng excess funds, tiniyak ni Balenya na magpapatuloy ang enhancement sa mga alok nilang benepisyo. Samantala, nilinaw ni Balenya na ang pagbabalik ng eighty-nine point nine billion pesos na pondo ay hindi isang bagsakan lamang, kundi pautay-utay itong ibabalik sa pamahalaan.
Yan po ay uh, i-release natin by tranches, Katunying. Hindi naman isang bagsakang eighty-nine point nine billion yan.
Oo.
No?
Oo, oo.
At uh, uh, kumakailan, uh, mga bandang Mayo, ay nakapag-release tayo sa national government ng uh, twenty billion.
twenty billion.
So hindi naman yan isang bagsakan, no, na release sa national government.
Mm. Oo.
Una nang dumepensa ang D O F sa mga kumukwestiyon sa kanilang hakbang na ilipat ang mga excess fund ng G O C Cs para sa unprogrammed appropriations. Ayon sa D O F, hindi labag sa batas ang kanilang ginawa at base lamang ito sa itinatakda ng General Appropriations Act of twenty twenty-four. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulyas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.